So let's eat. Ayan na sila. Habang sila ay kumakain, guys. Ayan, meron tayong pansit. Sa final, sa gusto mo. Karne and manok. Chutok ka dapat. Okay, para kuyag kayo. Chutok ka nga angles. Eh. Ano yung kingeri? Na. Di ba? Hugas siya ng plato, guys. Ako, Derby.
Kuman na. Ako kulang kay kuan eh. Ako kay luto nga dili gani nayon hugas. Kamo lang tag gulat diya, hugasan ang daan.
<laughs> Okay. <clears throat> Okay, saging na naman para sa snack ng mga trabahante later. Ah, ayan, tapos ayan sila Mamasita dito na area.
Mother.
Kapag sa ka. Happy birthday, SimplyAmore na.
Happy birthday, SimplyAmore! Thank you sa po.
Ikaw di, happy birthday.
Happy birthday!
Ayan, happy birthday, Tabia.
Thank you sa pod.
Oh, birthday diya karon.
Saan ka na?
Kapansit di siya.
Oh, ingon ta ka.
Kung pag sa Bukol, happy birthday, Ivy.
Yun na. Happy birthday, IG daw.
Ivy.
Ivy?
Ivy de.
Ah.
Happy birthday, Ivy.
Kamo James. Pag happy birthday, Ivy. Mao ba ko na yung gikaon?
Thank you sa food.
Kamo kuya.
Happy birthday, IG. Ay, salamat sa nag-birthday.
Sa. Happy birthday. Yeah. Eat. Sala-sala.
Ito yung BFF ni...
Ay, ulit, Jodilo, ano yung tao sa tindahan? Nagkaon pa, ano?
Ito yung BFF ni ano ni SimplyAmory.
Nagkaon pa, sir.
Anong ano wish mo dahil?
Dito sa kinahanglan na. Uy, importante na.
Ha?
Anong wish niyo?
Ang wish ko, yun na lang palagi, good health.
Hindi, palitan di ay.
Yun lang talaga importante sa atin, good health.
Ano pa?
Sana yung mga pangarap nila ay matuloy. Matupad!
Mga
Mga dream nila kasi unti-unti nang matutupad.
lupad na pangarap. Ah.
Kasi paid na sila. Kasi paid na sila. <laughs>
<laughs> Oo, paid na pala.
Oo.
<laughs> Yeah.
So good luck lang sa kanila mag-asawa. Sa kanilang
Yes.
Sila, kaya
pangarap sana.
Ay, si Bibi Nek talaga na.
tindera. Sa pagulataan mo magkaon nga dugar mo magkaon.
Si Bibi Nek talaga. Agay!
Ginoo ko.
Kaya nagpalit.
Yan, nandito natin Champagne Supernova. Yan, na meron pong maraming sayote at bawang. Ay, bawang! At string beans. O, di ba? Kumukulo na siya, guys. Oh, ang kalami ba na ay Ginoo ko. This is everyone's favorite. Ito tayo hinanap namin may pagpuntang karinderya. Ito talaga hinanap-hanap namin. And let's hear naman the message coming from sa brother. Brother slash sister. Ah, Bradster. Yeah. Brad gangster.
Happy birthday, enjoy your day.
Huh? Gagain ba? Ano? Oh, what a touching mo message.
Nag-post ako sa Facebook. Pero anyway, happy birthday and batuin mga ano.
Kasi ba ko?
<laughs>
Mga pass the message. Sa mo na ay?
I hope more blessings pa ang dumating sa'yo and continue what you are doing.
Ah! Mm-mm.
And yes, of course, I am.
Are you super proud? Yeah, dala ay.
Enjoy your day and may ano pa kami mamaya, dinner sa bahay.
More, Hello, bongga lagi ang mga Guntiñas family kay double celebration.
Dinner. <laughs> Dinner, family raman.
So by the way, ikapila na sa marriage tour ba sa yung girikanan?
34th
Ah, talaga, 34th ng pag
wedding anniversary.
yeah, ang pag-ilara ba 34 years.
Diba?
<laughs> Charot lang.
Diba?
Di ba ito ano man na kaya? Ay, di ba ito sa ana, di ba? Sa mga pink room and everything. <laughs> Siyempre, mga nuno na po dito, mga Audrey. Ikaw, Mari, what's your wish?
Hindi siya niya makita ang camera.
Fresh from, ano, Manila.
So, ang wish ko lang is more blessings pa and mahabang buhay pa para masubaybayan niya yung paglaki ng kanyang anak.
Hindi ko ba siya ito
Ay, of course.
Oh my God!
Si Baby Nick.
So, ayan.
Tilak na kay para.
Thank you for loving Social Climbers.
Yeah.
Kaya,
Magila mo kay buta man ka. <laughs> Thank you. Ito naman yung ano natin galing sa ano church.
Pray for special gid nga wish yun for sa person and individual is good health yun.
Answer. Always man na, diba?
Kahit walang kang Magkano sasakyan.
Oh, material, so material.
What matters most is ano, good health talaga.
Sa pang
At more blessings in life for her and for the whole family.
Yes. Yes.
God bless you, Ivy. Happy birthday.
Thank you, Jill. At ito naman, no, ang mama ng bayan.
Hoy!
So what's your wish?
Siguro ano na lang, masundan si Nick in the right time.
Oh.
<laughs> Oo, pero hindi, higit sa kung saan pa man, gusto ko lang na sana patuloy pa yung pagganda ng mga social media accounts ni Mars. No? Kasi alam ko naman kung para saan yung kanyang mga income. So God bless you, Mars. And bagamat lagi na tayong busy, no, you know naman na one chat away lang tayo. Okay, God bless you, Mars.
Thank you, Ma. Ah, dito naman ang pinakamahinhin sa atin. What's your wish?
Hindi mo lang alam.
Kasi na siya ang pinakamarami.
Murag tanan naman siguro ang Yung wish.
Unsa anong anong kwan mo sa kanya?
Wish.
Basta
Yung anong
Pinakamaraming
Huh?
Atong una,
Hindi mo lang alam.
Mahinhin.
Ah, mahinhin na.
Hindi mo lang alam.
Hindi kayo pagkakasigurado. Ano
Ito naman, what's your wish for Ivy?
Wish?
<laughs> Thank you, napaka-touch.
Murag tanan naman ang wish ka Ivy.
Sa imo personal.
Wish na ko sa iya more blessings.
Oh, more blessings.
Blessings to come. Og padugangan ng babae.
And trivia. Classmate sila na Ivy dati.
Ay, oh, kasi ba kalayo na sa ano?
Ni Ivy.
Ay,
Sa HRM. Your ex-classmate pala to.
Ay, sila ni Tulo ni Chanel.
Ay, kami.
Abi ba di Julia di ay?
Para mag-classmate lang sila ni Ivy. Gana si Janelle Kakuan. So, Ka Ivy.
Ah. Oh, nasa ka stalker. Yes.
Nagtagumpay siya.
Ikaw naman as husband, what's your wish?
Syempre, first of all, proud ko sa iya.
Hello.
Alam mo yan, and unta ang wish nimo nga more and more pa. Wala na lang sa imong wish. So, iatag sa Ginoo and then syempre ang kwan gid, mabaskog sa panlawas ka na gid pirmi kay maraming puhunan sa vlogging.
Yes.
And then magdugay ta nga malig-unon uban ng Ginoo, sentro si God sa atong daily life sa balay. So mora to and I love you so much.
Oh, very touching. Yo, kasi mong birthday wish.
Kuan, wish sana makasal na sila soon, very soon.
Ang mapareha sa imong mga upat ang ano. Ah, usa ba?
Pwede. Kaya pa niya. Kaya pa.
Upat ba niya? Ay, lima man iya.
Dugangan sa nila mga duha lang para tulo dili kay kuan ba.
Heavy.
Then, makasal na sila soon.
Yes.
I-help nato na together with the All Social Climber Squad. Mag-help para sa ilang wedding. Ha? Oh yeah. Libre naman. Wala nang problema.
Ah, ang wedding da. Son, magplanta sa wedding.
Yes, very soon.
Yes, thank you. So ayan, happy birthday, Ivy. So ang isa lang sa akong wish sa imo is ano lang, sa akong prepare gani, more blessings, yun na naman ang parang ano natin, common na mga wish, good health, more blessings. Isa pa is, I won't say continue being ganito, being ganyan, kasi change is constant. Alam niyo namang, alam naman natin na nagbabago talaga ang patakbo ng panahon, nagbabago ang lahat, nagbabago ang tao, nagbabago lahat-lahat. So, wag, ano na lang, so continue being kind na lang, continue being understanding, continue being you, no, being good. So, happy birthday again and God bless! Mwah!